Hello mga kulets! Kamusta na kayo? So galing kami ng Cavite. Sinundo namin sila ate. Tapos syempre, pag galing tayo ng Cavite, dadaan tayo ng Silang at doon tayo bibili ng pinya. Yan. Yung binabalatan ni Ate Lina, ano yan? 60 pesos ang isa. Tapos, medyo hindi na kasi gaano panahon ng pinya ngayon. Panahon ngayon ng rambutan at saka lansones. So, magkano ang lansones doon? 240 ang isang kilo, pero matamis siya, promise.
Dito 280.
Tapos yan, 60. Kasi medyo malaki. Tapos yung ganitong kaliit, tatlo 100. Yan. Sa silang, basta sa silang, matamis talaga mga pinya dyan. Guaranteed na yan. Kaya doon lang kami nabibili kasi pag dito,
Bulok.
maasim. So, nagpabili rin si Papa ng guyabano. Yan. 60 pesos ang dalawa. Bulok lang daw yan yung balat eh.
Ah, ganun.
Sabi ni nanay.
Malaman natin.
Hindi mo naman kasi malaman kung bulok ang... Hindi naman bulok ang pinya.
Hindi, dito. Ang tinutukoy ko.
Ah, pag dito, oh, bulok.
Di ba naalala mo yung binili ninyo, hindi nakain?
Oo. Bulok tsaka maasim. Ewan ko anong meron sa, excuse me, sa lupa ng silang at matatamis ang kanilang mga pinya. So tapos si ate nagtitinda nitong, marami tinitinda si ate. So bumili kami sa kanya nitong rotating mop kasi nasira na nga yung isang mop namin doon. So bubuksan natin to. Wait lang ah. Wait nyo lang. Kasi gusto ko munang kainin itong lansones kasi paborito ko to. Tsaka ang tamis. Free taste bago ka bumili.
Tara dito, 280.
Matamis. So ito na nga. Ito na yung lansones. Laki, di ba? Panahon ng lansones. Tamis. Pero mahal. Bakit kasi mahal? <laughs> Mahal kasi.
Paano?
Tamis. Promise. Doon din to sa silang binili. Pasensya na, hindi ako ganong nakaka-vlog kasi medyo hectic ang schedule. Pag hinahatid ko si VCA, wala rin naman akong ganong ma-vlog doon kasi tambay lang ako doon. Tapos sa loob ng office nila bawal. Bawal mag-video. Kaya.
Tamis. Okay na yung mahal, basta matamis. Masama yung mahal, tas maasim, mapakla.
Ay.
Pinya daw po.
Ito na, iniwan na.
Ito nga, oh, binalatan.
Iniwanan pa.
Binalatan na, hindi pa hiniwa.
Ah, binabalatan pala.
<laughs> Boysit. Pag
Sorry naman.
sinabing hiniwa.
Amen.
Hi, vlog!
Hello to my vlog.
Hi, vlog. Bastos tong alaga ko.
Ayun na yung may-ari ng Cavite. Ah. May tao. Ay, hindi mo bahay yon. Huwag ka makitahol.
Oh, hindi ito tumatahol.
<laughs> Nakikitahol, akala mo bahay.
Hi, vlog.
Hi to the vlog.
Matamis na ako, kaya naglapitin pa ako.
Anong ulam?
Oo, gutom na eh.
Ano ang ating ulamski? <laughs> Kadarating lang namin eh. Umalis kami mga 10. So, saglit lang yan. Eh, biglang buhos yung ulan doon. Tapos bumalik na rin kami. So, magwa-1 na. So, okay lang yan. Tapos mamayang hapon, may party yan sila Papa. Tapos bukas, birthday nila Tita at ni Ate Rosel. Doon tayo sa resort nila sa Bulacan.
Yun, mag-vlog ka doon.
So, medyo hectic ang schedule. So, bukas magbablog tayo doon sa resort nila. Diba? Ayun! Pahiwa nga tilikanti. Ito daw, pwede daw yan ilagay sa tubig, di ba? Sabi ni Inday, ni ano, ni taga Batangas.
Ilagay mo sa
Oh, ito. Oh. Pinya, ha? Mm. Mm. Tamis. Walang halong keme. Tamis talaga. Promise. Kung gusto niyo ang pinya, doon kayo bumili sa silang. Mura na, matamis pa.
gasolina mo, parehas din.
Eh kasi nandun naman si ate.
Eh, oo nga.
Yun, di ba? Yun ang purpose doon.
Ay, isa lang ang binili yung malaki.
Si nanay nga lang yung may 60. Yung iba 80, 100. Medyo nagmahal na. Kasi hindi, oo, hindi na siya panahon.
Palipas na eh.
Pero nung panahon ng pinya, sus! May mabibili ka nga doon, pito 100. Maliliit. Merong 5 100, malalaki. Thank you kay nanay na pumili. Sabi ko yung matamis tsaka hindi bulok. Pwede mo ilagay sa tubig yun.
Ay, doble yung ano niya. Corona niya. Kambal. No?
Corona lang.
Oo. Hindi ba swerte yun pag doble?
Ah, nagtitinda. Hindi sa atin.
Parang ganun ba yun?
Buwang. Dali mo na yan doon, maubos mo yan!
<laughs> Sarap eh. Ang guyabano.
Yan muna kasi ano, wala pa tayong plato.
Hindi. Lagay ko muna ito doon. Tamis talaga, promise. Parang asukal. Balikan ko kayo. May alaga ko yun, oh. Nakaabang na. Ngayon, dito naman tayo sa guyabano. Ating sentensyahan kung matamis. Matamis talaga.
Hindi ko pa alam. Tignan.
Ayun. Ah, hindi nga bulok ang loob. Balat lang talaga, no?
Tignan natin.
Tama nga si nanay. Paborito namin ni Ate Lina ito eh.
Kuha lang ako ng konti kay bawal na sa atin to.
Sarap. Tamis.
Kaya mo na rin.
Tabi-tabi po.
Ito na lang sa akin. Kasi bawal yan.
Ganun talaga. Pero di bale.
Nakatikim pa.
Mas importante yung kahit konti. Importante ang health kaysa yan. May natural sugar kasi yan.
Nakatikim pa rin.
Kaya, ayun oh. Diba? 60 dalawa.
Bulok lang ang balat.
Oh, sabi nga ni nanay doon, balat lang ang pangit dyan, Ning. Sabi ko, okay po.
Kaya pag muli kayo, inabalikan niyo yung nanay. Tamis. At least, nakatikim ako kahit konti lang.
Up. <laughs>
Hindi naglalaway. Pwede ate ambas pa, isang puklit lang. Tama na.
Ano talaga?
Hindi pwede na yung gusto natin mangyari.
At least nakatikim.
Katikim ka, hindi ka na nagtuturo ang laway.
<laughs> Kaya mahirap mag-diabetic. Dito tayo sa loob. Andito si may-ari ng Cavite. Ayan.
May-ari ng Cavite.
<laughs> Say hi to the vlog.
Hi, vlog.
Oh, guyabano. Paborito ni Papa yan. Tapos may rambutan pa tayo.
Matamis.
Hala!
Matamis yung ano?
Guyabano? Tamis.
Diba kahit pangit yung ano.
Oh, sabi nga ni nanay, balat lang pangit niyan, Ning. Oh, tas isda ang ating ulam for today's video.
Ay,
Tsaka mga tears, tears. Oh. So, kakain na kami. See you later, mga kulets. Say si ate. I-unboxing natin itong mop. Mop unboxing. Rotary mop. Kaya pala kasi ito ay Square. Square kasi, oh, yung square kasi, square yung ganyan, no?
Pang bilog?
Ah, rectangle. Yung isa kasi, korte niyang gano'n, parang number 8.
Ah.
Ito kasi, ayan, oh, rectangle. Diretso siya. Kaya pala, iba ang presyo, pero maganda naman. So, it's okay.
Oh, tataka nga yun ako, ba't iba-iba presyo nito?
Kasi maganda siya, mas
So, ibig sabihin marami pala siyang Marami siyang klase.
formal siyang tingnan, oh. Meron ito. Ah, may libre rin palang ano. Two, meron din.
Ba't yung sa inyo wala?
May libreng mop. Yung refill ng mop.
Colorful naman tubig. Yung malayo.
Yellow.
Hindi.
Yellow, green nga. Ano ito? So, saan ito?
Yung hindi.
Tornilyo saan? <laughs>
Ah, dalawa yung libre niya, ma.
Ay, kalabaw ka. Dito lang siguro to. Oh, hindi. Baliktad. Dito pala. Ano ba? Ano ba yan?
Wala bang instruction dyan?
<laughs>
Ano yan?
Ano bang sabi niya? Wala eh.
Ano sila mo?
Sa ilalim ng karton, wala. Ganito ba yan? Ay, ano ba? <laughs> Ay, ito. Ito, sigurado ko dito yan. Yan.
Ayan siya, oh.
Oh, dyan. Yan. Yan. Oo nga, ito, saan to? Hallelujah, sis Bomba.
So, ano, stainless. Di naman stainless na doon.
Di ba sabi mo yung isa wala stainless?
Oo. Pero kasi ito stainless.
1, 1, 2, 3. Uy.
Kaya ito.
Yan.
Ano yung The Woman King movie to?
Oh, maganda yan.
Ikot ko muna.
Maganda yan. The Woman King sa Netflix.
Series lang.
Movie.
May libreng ano, may libreng bala.
Ayan. Bakit ayaw niya?
Ah, binababa.
Eh, para saan to?
Tingin.
Hindi mo.
Lock.
Ah, panla.
Lock saan?
Diyan?
Ayan eh, oh. Yan yan. Hindi ba yan sa naikot?
Eh? Hindi.
Ito eh, oh. Oo, dito.
Ah, dito.
Tanggalin mo muna, oo. Ayan, tanggalin mo muna.
Ah.
Ay, tanggalin ako sa video.
Oo.
Ano yan? Pati picture ka sa
Ayan, dito.
Dito yan?
Oo.
Ah, baliktad. Balistad.
Ayan.
Oh, ho, ho.
Tapos yan yung ilalagay doon. Hindi, pag habang inaano mo yan, di ba, free will yung ikot.
Yung pala yun.
Dito.
Maglalakad daw tayo. Hayaan mo na, te. Baka biglang bumuhos. Lalakad, hindi nga muna. Maglalakad kami, tapos biglang bumuhos.
Volume mo. Dito. Tinaas ko.
Mahirap pala mag-assemble nito. Tapos dito yung pangtuyo. Dito yung may Clorox. So, ito.
Spare yun.
Oo. Ang dami na tuloy dong ano, refill. Refill ba tawag nito? Oo. Nanonood sila. So, marami pa tayo nito. Meron pa kami doon dalawa. So, bale, ano na siya. Tatlo na. Tatlo na yung ating refill. Tama ba? Oo, nandun eh. Ito, oh. Ayun. So, isasali natin siya dito. Feeling ko mas malaki to. Mas malaki tong isa. Oh. Kaya siguro mas mahal. <laughs> Pag mas malaki, mas mahal yan, mga kulit. Kasi nasira na yung mop namin doon sa likod. Sa may garahe, para yun kay Oreo. Eh, nasira na. Ah, dalawa lang pala yung libre. Okay, so dalawa na lang yung refill namin. Eh, yun dito kay Papa, para hindi na piga ng piga. Yun na, di ba? Para hindi sasakit ang likod natin at balakang para sa kapipiga ng mop. Kung meron naman tayong solusyon, di ba? So, tsaka mura lang naman din. Kaya, carry lang. So, dyan na siya. Kukunin na natin yung mop doon sa loob. Para pagpalitin na natin. Diba? Pagpapalitin natin siya. Oh, madilim. Boom. Yan. Pagpasensyahan nyo na yung aming ano, CR. Kasi ayan yun. Ayan yung isa. Yan. Diba? Ito yun. Ito yung nandun sa loob ng CR. Para in case iihi si Oreo. Tsaka dito pagbasa-basa. Yan. So ngayon, ito yung ilalagay ko sa CR sa labas. Tapos yung bago, yun ang ilalagay natin dito sa CR sa loob. Diba? Oop! Ang nilalagay namin dito, para hindi mapanghi yung ihi ng aso, alam niyo yung Clorox na ano, yung kulay violet, yung four colored. Yun, plus Zonrox na lemon. Siguro mga 3 cup nung Zonrox na violet, tapos 2 cup nung Zonrox na lemon, yung takip nung mismong Zonrox ha. Tapos konting tubig, tapos konting downy. Yan. Try nyo yan. Hindi magiging mapanghi yung bahay nyo kahit may alaga kayong fur baby na naihi sa loob. Excuse me. <laughs> Kasi yung sa amin, naihi sa loob yung aming ano. Kay bugoy man yun, bugoy. Alam mo yung bugoy. Yun. So, dadalhin ko muna to doon, ha? Medyo naulan dito. Actually, parang may bagyo kasi may ulan at hangin. So, gloomy talaga ang panahon. Yan. Sila Busy at Papa na doon. Ay! <laughs> Mula na. Ganda, di ba? Tinan mo. Oh. Oh. Mas maganda siya kaysa doon sa isa, di ba?
Ayan ang nilagay mo sa kwarto.
Yun nga, ito nga ilalagay ko doon sa loob. So, gaya ng sabi ko, mga isang tabo. Ang tabo pa. Teka, ipakita ko ah. So, lagyan nyo ng mga 2 tabong tubig.
Tapos, lalagyan natin ng Clorox. Yan, yung color safe lalagyan ni Ate Lina. Yan.
Hindi madami. Tama lang.
Oo, sakto lang. Tapos yung isa, Zonrox.
So, paano ba yun?
Wait, para hindi nakaharang.
Oh.
Zonrox na lemon. Yan. So, yun na ngayon ng ano, mop natin para sa aso.
Ano yan? Bakit madumi?
Yan. Yung galing sa hose ng ano. Yan.
Sana hindi ka kumuha dyan.
Okay lang. Tubig din naman yan. O, yun. Yan, hindi nyo na kailangan ng sabon kasi bubula na yan. Maybe. I-ano ko. Magiging mabula na yan.
Kunti lang kasi mabula yan.
Hindi na kailangan ng sabon. Tingnan nyo. Web. O, diba?
Kunti pang tubig, le.
Oh. Mabula na.
Lalagyan mo sa
Oh, amoy ano? Amoy Clorox.
saka ano,
Lagyan daw natin ng konting tubig.
kalahati.
Yan. Mga 2.5. Sige pa raw. Oop. Okay, so yan. Oh, di ba mabula na? Clorox lang yan.
Patak. Tapos ito na yun.
Uy, umangat. Ito din umangat. Okay. Mabigat pa siya. Harak. Yeah! Amazing.